Saan yung moral ninyo?
Mga Pilipino tayong lahat!
Pero kayo nandyan! Kayo, mga demonyo!
Nakikiusap po kami sa inyo, mga kapulisan! Nakikiusap po kami sa inyo! Lahat tayo, Pilipino! Wala tayo pwedeng tingnan kulay sa ngayon! Iisa tayo! Mali na po ang ginagawa sa atin! Mali na!
Laban tayo! Patay ang buhay!
Supreme Court tayo humihingi ng pag-asa sa lahat ng justices sa Supreme Court. Nakasalalay ang kinabukasan ng Pilipino sa inyo. Maawa po kayo! Nakikiusap po ako! Palayain!
Palayain! Palayain! Palayain! Palayain! Palayain! Palayain! Palayain!